Kabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Ayan po, mga kabalen, no? Nandito po ako sa paggawaan po ng suka dito sa Brgy.Danzo, Gerona, Tarlac. Panoorin po ninyo kung paano po paggawa ng suka galing po sa katas ng tubo. Ayan po yung mga tubo. Ayan naman po, yung nakita nyo ron, yung mga drum na pinaglalagyan po ng suka. Panoorin po ninyo, mga kabalen, ang proseso ng paggawa ng suka. Ano po? Tingnan po ninyo. Suka po, purong-purong suka. Dito po yung pabrika ng paggawa ng suka sa Brgy.Danzo po. Gerona, Tarlac. Sukang galing sa tubo. Purong-puro po ito, masarap, mga kabalen, no? Pinunta ko nga po sila para makuha na natin ng vlog po ang paggawa ng suka na galing po sa katas ng tubo. Ayan po. Mamaya po ipapakita ko sa inyo, ano po, mga kabalen, ang proseso, paano pagproseso. Yan po. Ayan po yung mga tubong lilipitin nila. Kukunin ng juice. Ayan po. Naka-prepare na po. Ayan po, mga kabalen, no, ang proseso ng paglilipit. Ayan. Pinipiga po nila yung kinukuha yung katas ng mga tubo. Ayan po. <laughs> Para maging suka. Oo. Ayan po. Ganyan po ang proseso ng pagkuha po ng ano, katas ng tubo, mga kabalen. Tingnan nyo, oh. Nililipit ang makina. Pagkatapos, dyan dumadaloy po, ayan o. Yan ang katas ng tubo. Gagaling sa makina.
Ayan o, mga gwapo, ayaw pa magpaano eh. <laughs> Nag-sunglass pa eh, no, mga kabalen. Oh.
Okay!
Ay, <laughs> galing ah. Ayan po, mga brother. Ganyan po paglilipit. Galing, oh. Ayan po, mga kabalen, oh. Diyan, tumutulo. Ayan, oh. Diyan, umaagos. Yung katas ng tubo, yan. Yan. Yan po ang gagawin na suka. Puro-puro po. Wala pang chemical yan. Kaya makikita niyo po mamaya kung paano paggawa ng suka galing sa katas po ng tubo. Yan ang mga container po nila, oh. Yan. Tine-check na po nila yung mga ano, suka, oh. <laughs> Asim na. <laughs> Yan po yung pagsalin nila, sinasalin doon, oh. Ayan, oh. Puro-puro po yan, sir, ne? Purong tubo. Ayan, puro-puro. Ibig sabihin pala, ito talaga yung ano ng puro ng suka, oh. Mga kabalen, oh. Eh. Ayan, oh. Ganyan po pala, mga kabalen, no? Talagang i-stock sa mga ano rito, mga galon-galon, no? Hanggang doon po yan, oh, kadami, oh. Dito talaga yung mga pagawaan ng tubo. Suka. Galing sa katas ng tubo. Ayan po, lalagay sa mga kabalen, no? Yung katas ng tubo, lalagay sa mga container. Ayan, sinasalin po. Puro-puro po yan. Magandang umaga po, te. Binablog ko po yung paggawa ng suka sa ating barangay.
Ngayon lang po kasi noon, di kami nakapagbenta ng matamis dahil pandemic.
Ay, ganun po. Suka na po ngayon yung product nyo.
Tinry ko po kasi walang bibili ng panutsa noon. Nalugi kami ng mahigit na 200,000, 2 taon nag-pandemic.
Ah. Ayan po mga kabalen ang may-ari po ng paggawa ng suka rito. Si ate, ano pangalan niya ate?
Elsa.
Elsa, taga Barangay Danzo po to.
Saan po kayo?
Diyan din po ako sa mga Dansuri po, sa mga Maurera family. Diyan po ako nakapangasawa. Oh, kaya pinuntahan ko po mga kabalen yung paggawa ng suka po. Hello te, kaway po kayo te. Mapapanood po kayo. I-promote ninyo yung suka nyo kung gusto nyo. Oh.
Eh, sinasabi nga ni kwan eh, mate kong Eloy, kaya lang, wala naman ano, mayroon na nagtitinda mga house house. Ayun na lang, nakakaawa naman sila, wala nga silang hanap buhay.
Pero pag halimbawa ate, yung bultuhan ng kuha siguro mas mura no? Pag maramihan.
Nalulugi na ako sa matamis ngayon, ang mahal daw, 80 isang, pero hindi na kami nagluluto na ngayon dahil nasira na yung ano ko.
Isang kilo. Ah, puro suka na lang po yung pinapalabas niyo sa ano.
Oo.
Di ba ako maganda rin pangkita sa suka.
Yung katamtaman lang kasi mura naman sa amin kasi
Magkano per litro po nyo te?
17 sa Isolate, 25 na sila. Matagal na sila 25. Dito lang medyo mura kasi
17 lang po.
oo, pamura.
Pamura lang pala eh. Isang litro na po yun.
Oo, 25 sa Ison na. Sabi pa nila magtitinda na dahil mahal, mahal daw panutsa.
Opo. Pupunta nga rin po ako ng Aison ngayon sa mga gumagawa ng panotsa ron. Iba-vlog ko rin po. O sige ate, ipopromote ko po yung ano nyo na para malaman ng buong mundo na dito sa bayan ng Gerona may paggawa po ng suka.
Ah,
Suka na galing po sa original na tubo. Di ba?
oo, oo.
Dito po sa Barangay Danzo po to mga kabalen, no? Kaya lahat ng mga ano dyan na ano ng mga suka, dito po, pwede kayo kumuha rito. Kontakin po niyo si ate. Elsa, ano pangalan niya ate?
El Xavier.
Elsa Bier.
Oh.
O si Ate Elsa Bier ng taga Barangay Danzo po. Pwede po.
Kakilala ko si Juan, mate Eloy Eclar, ni mayor natin dito.
Siyan po.
Ka-classmate kami.
Ay, ganun po ba? Yan po mga ano niya, suka, mga ano niya, container niyo.
Oo, siya, maliit lang nito. Kaya lang, nasisira yung mga tubo. Kaya pamahal pa nga ng mga drum eh. Hindi ko na nga kaya. <laughs> Kinayanan ko dahil nasisira yung mga tubo.
Opo.
Eh, wala namang bibili ng panutsa nung nag-pandemic tayo.
Opo.
Yung mga pinangupa ko sa matamis, wala, nasira yung mga matamis diyan, nagbasa-basa lahat.
Kaya i-transfer niyo po sa suka, ano eh.
O, i-try ko sa suka dahil wala nang magawa dahil yun, ginawa pang gamot na pandemic yan. Yung mga nagko-COVID noon.
Opo. Totoo po yun.
Yung kapitan nga sa San Isidro sa Paniqui, daming hinakot kasi marami raw nagko-COVID sa kanila noon.
Ate, mula po sa pagkakatas ng tubo, mga ilang araw po bago maging suka talaga siya?
Ay, matagal-tagal din.
Mga ilang araw po?
Mga 3 months.
Bago po talaga maging ma-dispose po.
Oo.
So, ang ibig sabihin, ipipreserve niyo po siya ng 3 months.
Oo.
Tapos bago siya i-sell sa marketing. Yun, mga kabalen, ganun pala katagal. 3 months pala ang proseso.
Kapag maasim na talaga, yung 5 to 6 talaga, maasim na yun talaga.
5 to 6 months po.
Oo.
Kalahating taon po, ne?
Yung iba namin, 4 months, kinukuha na kasi wala na silang pan, ano.
Ayun. Talagang ito po galing sa purong tubo to. Walang halo po to, walang chemical.
Tingnan mo, naipit nila, yung kinakarga na nila.
Opo.
Ayun, yung katas ng tubo na, oh.
Yung pong sinasalin doon eh. Ibig sabihin pala, dapat talaga marami kang stock, ano, te? Dapat yung araw-araw na delivery na naibibigay mo sa kanila, kaya maraming stock, no?
Oo. Inaano nga ni Kuya Golden, kaya masisira tayo, Kuya, baka may stock din dahil ilan lang lalagyan ko. Eh, madami pang kumukuha dito, yung mga walang hanapbuhay, nagtitinda sa
Oo, nagsusursor na ito eh.
Oo. Pambili lang naman ng ulam ng mga anak nila, yung tubo, kako, Nakakaawa sila.
Opo. Pero araw-araw po meron kayong nadidispose na suka na talagang
Meron naman, araw-araw kung minsan.
Yun.
May, yung pinakababa ay anim na container lang.
Ah, ganun po.
Pinakababa na kukuha araw-araw.
O, sige po. Te, pwede natin ipakita yung ano, yung mga finished product po na ng suka? Saan po yung po, mga kabalen, no, mga finished product po ng suka, oh.
Ay, dito ang ganda mo.
Kadami na pala yun, oh. Kagaganda po, mga kabalen, oh. Nakagalon na po siya. Ilang litro naman po yung ganyan, te?
May 8, may 7, may 10.
Ay, ganon. Asan po yung pito? Ay, pinakamaliit.
Ayun, pito doon. Yung white, puro white.
Magkano naman po yun?
120 lang.
Isang ganun po.
Oo.
Ang kamura lang pala, kabalen, dito, kaya ayan po. Ang pitong 7 liters po, 120.
Oo.
Tapos yung kasunod po nun,
Yung 8.
8. Magkano po yung 8 liters po?
136.
136. Tapos yung 10 liters na po, ne?
70.
170 po.
Oo. Pero kapag wala silang lalagyan, tagti-10 yan lalagyan. Para ito, pinalitan niya yung 10, 10 tubo ko.
Ah, ganun po. Pagka dapat nilalagyan ka.
Oo, dapat nilalagyan ka.
Ayan po yung mga finished product nila, mga kabalen, no? Kagaganda po, oh. Mamaya nga, daan ako sa bili ako, te.
Kahit na 7 litro lang. Ayan po. Yan po yung finished product po ng ano, suka. Suka.
Ano ba kayo sa ano, sa gobyerno? Ano kayo sa
Opo, andiyan po sa, ano po to, sa El Cabalen Vlogs po to, vlogger po. Kaya buong mundo, mapapanood po to.
Ah, vlogger po kayo. Anong pangalan niyo sa vlogger?
El Cabalen Vlogs po. El Cabalen.
El Kabalang. Kabalen.
Opo, Vlogs.
Kapampangan yun? El Kabalen?
Opo, opo. Kaya buong mundo po mapapanood kayo nito.
Oh,
Kaya yung mga dealer ng ano, suka, pag napanood po ito, posible sila mag-order dito.
Oo.
Kasi po sa panotsa po, nung nag-vlog ako ng panotsa, meron na po ngayon kumukontak sa akin kung saan yung mga pagawaan talaga ng mga panotsa at kukuha raw sila. Biro mo, 3 to 6 tons ang kailangan nila.
Oo, madami.
Opo, kaya pupunta ko po yung mga taga-Aison.
Sa Aison kayo lang mga.
Opo.
Kalahati lang ang pinagbibenta namin sa isang salang sa kanila eh.
Kaya po kung sakasakali may awa ng Diyos, pag napanood nila ito, alam nila kung saan sila kukuha. Kaya po dito po kay Ate LB, Ay, Elsa Javier, dito po to.
Elsa kamo. Javier.
Sila po gumagawa ng mga suka sa Barangay Danzo po to, mga kabalen. Pwede po kayong umorder sa kanila o kumontak. Kukunin ko po yung contact number nila. Para halimbawang gusto niyo tawagan sila, pwede po. Na, mga kabalen, ilalagay ko po ito sa ano natin. Para makontak niyo po sila. Kamura lang pala rito, mga kabalen, pagka sa kanila kayo mismo kukuha. Pero mo, 7 liters eh, 120 lang daw. Oh, samantala sa palengke, magkano na may 200 plus na. Ano po, mga kabalen?
Kaya benta nila yung 7 liter ng Sa mga
Oo nga po. Biro niyo yun.
Kasi mag gasolina.
Opo, totoo, tama naman po yun talaga.
Si Sir Xavier, na may-ari nitong pagawaan ng suka dito sa Purok Danzo, Gerona, Tarlac. Kung available kayo, gusto mong mag-order, dito kayo pumunta para makakuha kayo ng sukang tubo, pure. Ayan lang. Thank you.
Okay po, mga kabalen, narinig po ninyo, siya po ang may-ari. Ayan, kaganda ng ano.
Oo, may may-ari pala ng pagawaan ng suka dito sa Purok ng Danzo.
Oo po, ayan o. Kaganda oh. Purong-purong suka, mga kabalen, galing po.
Suka ito, mga kabalen.
Okay, salamat po, te. Salamat. Ingat po kayo lagi.